Angela!
Dodong? Bakit? Dodong.
Pati ba naman sa panaginip? Ayaw pa rin akong tantanan ng mga pulis na yun. Papatayin ko sila, Janet. Buhay ang katumbas ng bawat dugong pumatak sa katawan ng aking asawa at anak. Papatayin ko sila.
Dodong, sumuko ka na. Mapapahama ka lang. Sumuko ka na.
Bangkay lang nila ako makukuha, itay.
Tao po!
Magandang gabi po. Ano pong maipaglilingkod ko?
Ah, may nakapagsabi po sa akin, nandito daw ang anak niyo si Dodong.
Ah, Dodong po. Eh, wala dito si Dodong.
Pwede ho bang makapasok?
Eh, baka masayang na ho oras nyo. Eh, wala ho si Dodong. <laughs> Eh, matagal na hindi umuwi. Anak ko po yun eh, si Dodong.
May nagsabi sa akin, nandito daw siya.
Eh, baka nakita nyo sa banderian. Eh, eh, matagal na ho hindi umuwi si Dodong. Matagal na ho.
Eh, naku, maniwala kayo. Totoo sinasabi ko. Matagal nang hindi umuwi dito si Dodong.
Sir, si Dodong nasa taas!
Dodong, takbo!
Oh, Dodong, ba't ka nandito? Baka may makakita sa'yo.
Huwag ka maingay.
Dodong, wanted ka. Pinaghahanap ka ng mga pulis. Ano ba itong sinasabi nilang pinaggagawa mo?
Wala yun.
Anong wala? Hindi na biro yung sinasabi nila sa dyaryo eh. Mamamatay tao ka daw.
Huwag kang magpapaniwala sa mga loko-lokong pulis na yun.
Penoy balot! Penoy balot! Sir, balot po. Penoy balot! Balot! Penoy balot! Ah, balot! Balot! Penoy balot!
Kabo! Tamang-tama yung suot mo. Pamburol. Sumalangit ka na ba? Balot! Oy, balot!
Wala ko nakita. Wala rin ako narinig.
Bakit takot na takot ka?
Ako hindi po, sir.
Niloloko mo yata ako eh. Eh, naihi ka na sa takot eh.
Hindi ako, sir. Pinabalasusaw lang po ako, sir. Pinabalasusaw lang po ako, sir.
Ba't ganyan ang mukha mo?
Sir, dati na po ito. Talaga ganito po ito, sir. Walang pagbabago, sir.
Pabili nga ng balot.
Oo, oo, oo. Sir, sa inyo na, sir. Sa inyo na, sir. Ay!
Panguna. Wangbo pa. Police brutality ah. Angela! Wala.
Dodong? Bakit? Dodong.
Pati ba naman sa panaginip, ayaw pa rin akong tantanan ng mga pulis na yun. Papatayin ko sila, Janet. Buhay ang katumbas ng bawat dugong pumatak sa katawan ng aking asawa at anak. Papatayin ko sila.
Oo nga pala, sir. Nasolve na ho namin yung isang kaso na pinoproblema niyo ng isang gabi. Yung tungkol sa snatching. Ayos na ho, sir.
Oh, sir.
Nasa lamesa niyo na yung report na pinagawa niyo sa akin.
Ah, ganun.
Yung tungkol kay Wang Bu.
Buenas pa na to. Hindi niya pa siguro araw ngayon.
Yan po mga kaibigan, nandito po kami sa Presinto onse upang kapanayamin si Teniente Rapacio tungkol sa mga krimeng nangyayari dito sa Metro Manila. Eh, si Teniente, andyan na! Uy, dali, tara, lapitan natin. Sir, ano po masasabi niyo tungkol sa sunod-sunod na pagpatay ni Wang Bu?
Puspusan ang paghahanap na ginagawa namin ngayon. At naniniwala akong hindi magtatagal ay pananagutan niya ang mga kasalanan kanyang ginawa. Hindi lamang sa mga taong napatay niya, kundi sa mga pamilyang naiwan ng kanyang mga nabiktima.
Eh, tungkol naman po doon sa mga pamilyang naperwisyo niya.
Ah, uh, walang sino man na maaaring makatakas sa batas. Naglabas na kami ng order ng shoot to kill.
Mas malaki pananagutan mo sa akin!
Dodong, huwag!
Malaki pagbabayaran ko sa pamilya ko!
Dodong! Tama na! Tama na! Tama na!
Palito ho ng palito ang mundo ni Dodong. Hanggat hindi siya sumusuko, pabigat ho ng pabigat ang kaso niya. Kaya sabihin niyo na po sa akin kung saan siya nagpunta. Pinapangako ko po sa inyo, walang masamang mangyayari sa kanya.
Sargento, kung alam ko lang kung saan siya pupuntahan, ora mismo, sasamahan kita para siya pasukuin.
Naintindihan ko po yun, Mang Fidel. Pero labag na ho sa batas ang ginagawa ni Dodong.
Hindi ko ginagawa ng katuwiran ang ginawa ng anak ko porket anak ko yun. Ibang klaseng tao yan. Minsan akala mo, maamong kordero sa isang iglap. Parang leong mabangis. Kaya nung pumatay na walang awa. <laughs> Ewan ko kung bakit sinagad ang pagtitimpi ng bata. Ayun, sumobra ang galit sa inyong mga pulis. Pero nung mawala ang kanyang mag-ina, pati langit, halos mayanig sa galit niya.
Sila ang mga kriminal na dapat managot sa batas!
Tama na.
Lalo-lalo na ba sila?
Tama na! Dodong, tama na!
Hindi kita masisisi kung ganyan kalaki ang galit mo sa kanila. Pero sana naman, isipin mong mga taong nagmamahal sa'yo na masasaktan kung mapapahamak ka. Katulad ng itay mo, katulad ko. Buhay pa kami, Dodong. Kailangan ka pa rin namin. Kung nasaktan ka sa pagkawala ni na Angela at Boyet, ganun din kasakit ang mararamdaman namin kung mawawala ka. Kaya tumigil ka na. Tumigil ka na.
Huwag mong hingin sa akin ang isang bagay na hindi ko kayang ibigay, Janet.
Ay, Sargento. Hindi na yan ang Dodong na inalagaan ko. Para bang tuluyan ng pinadilim ng galit ang kanyang isipan. Ewan ko kung saan hahantong ang mga ginawa niya. Pero ito natitsak ko. Buhay man ang kapalit, hindi titigil si Dodong hanggat hindi nabibigyan ng katarungan ang ginawa sa kanyang mag-ina. Kung mawawala sa akin ang anak ko dahil sa kanyang ginawa, hindi ko siya masisisi.
Kaya mo kung gugustuhin mo. Di ba ikaw na rin ang nagsabi noon na gusto mo ng tahimik na buhay? Sumuko ka na.
Wala na akong tiwala sa mga pulis. Sila nagpahirap sa akin. Pare-pareho lang sila.
Hindi lahat ng pulis ay masama. May kilala akong mga pulis. Mga kaibigang pwedeng tumulong sa'yo.
Malaki na ang kasalanan ko, Janet. Mahirap na mapatawad ako ng batas.
Mahigpit ang batas sa mga nagkakasala. Pero may puso rin ito na marunong makinig sa katwiran ng mga biktima. Kagaya mo, magtiwala ka lang. Nakikiusap ako, Dodong. Ayokong mawala ka sa akin.
Dong? Dong? Dodong?
Tay.
Mano po, Itay?
Dong? Anak, natutuwa ako. Dahil sa nakikita ko eh, bumalik na dating Dodong na kilala ko.
Tay, tulungan niyo ako.
Gusto ko na po magbagong buhay.
Oo, anak. Eh, anak, alam mo, kailan man eh, hindi ko nababanggit ito sa iyo. Pero, mahal na mahal kita. Ayoko maranasan ang sakit na dinanas mo nang mamatay si Angela at si Boyet. Sa pasya mong ito eh, nagpapasalamat ako. Dong! Dong! Tumakbo ka na! Papapahama ka lang dito! Pinsan mo! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na!
Alam niyo na kung anong gagawin niyo. Kung hindi niyo makukuha si Wang Bu ng buhay, bangkay niya ang gusto kong makita.
Tinyente!
Huwag niyo siyang sasaktan!
Tinyente! Huwag mo kayo papaputok!
Huwag humara dyan!
Susuko na ho, anak ko, Tinyente!
Sir, wala si Wangbu.
Ano? Kasa na naman tayo.